Ayan mga guys, sulitin na natin habang maganda pa yung cherry blossom. Kasi mga ilang araw yan, wala na, wala na.
Ganda-ganda talaga ng
Ngayon maaga na mulaklak mga guys. February may bulaklak na. Last year is March. So hindi pareha ang taon mga guys. Pero 2022 yata yun. February na mulaklak na rin siya.
Ng bulaklak.
So weather weather lang yan mga guys. Diba? Hindi pareha ang taon. So ngayon maagang namulaklak ang ating cherry blossom. So ayan mga guys, magsawa kayo dyan sa kaka-picture, sa kaka-video. Maraming cherry blossom dito sa amin mga guys. Yung iba namulaklak pa. Ang iba ay wala pa. Kalbo pa yung ano guys. Iba kasing cherry blossom mga guys. Pag wala nang bulaklak, wala na ring ano, nang ano na siya guys, dahon. Pag malapit na yan siya mamulaklak, ang mga dahon rin ay na, bali ano ba guys, makakalbo na siya. Tapos pag ano na yan, wala nang mga dahon, ang kapalit niyan ay Bulaklak.
Pa doon.
So ayan, sa kabilang side, yan marami rin. Ayan, diba guys? Kaso medyo mataas yung ibang puno. Meron ding maliit lang guys na cherry blossom. Pero ang cute nila mga guys kasi namulaklak rin sila kahit maliliit pa. So yun lang mga guys. Thank you for always watching my videos. Bye-bye!